Nagsimula ang lahat ng magpasya ang mga Diyos ng unibersong ito na isali ang lahat ng mga planetang tinitirhan ng mga matatalinong nilalang sa isang labanan hanggang kamatayan. Ang mga natalong planeta ay agad na mabubura ng walang bakas. Ang pangalan ng ating pangunahing tauhan ay Jihan, at siya ay nagkaroon ng SSS rank na kasanayan sa martial arts ng isang Diyos, ngunit hindi pa niya lubos na na-unlock ang potensyal nito. Ang natitirang mga tao ay masyadong mahina at natalo sa laban-laban sa mga orc. Tanging ang ating MC lamang ang nakaligtas, pero natalo pa rin ang Earth, at nagsimula ang proseso ng pagtanggal. Nang maglaho ang buong planeta, tanging si Jihan na lamang ang natira, na ang kanyang kakayahan ay hindi natanggal. Ang natatanging kakayahang ito ay nakakuha ng atensyon ng mga Diyos, at nagpasya silang bigyan siya ng pangalawang pagkakataon upang ma-unlock ang buong potensyal ng kanyang kakayahan. Bukod dito, nakatanggap siya ng isang sirang sistema na nagpapahintulot sa kanya na mag-level up ng maraming beses na mas mabilis kaysa sa iba. Nakakuha rin siya ng access sa isang achievement store kung saan maaari siyang bumili ng mga natatanging item at makakuha ng mga bagong kakayahan gamit ang mga puntos na kanyang nakuha. Nang magising si Jihan ng bigla, ang unang narinig niya ay ang mga mahihinang boses mula sa isang telebisyon. Dahan-dahan siyang nagising at sinubukang alalahanin kung ano ang nangyari. Ang huli niyang naaalalang nabasa mula sa sistema ay na siya ay ibabalik sa unang yugto ng liga. Kumukuha siya ng sandali upang tingnan ang kanyang paligid at agad na nakikilala kung nasaan siya. Nasa tuktok siya ng gusali kung saan siya dating nakatira, noong 2020, sa South Korea. Walang mga halimaw na sumisira sa mga kalye, o mga larong nagbabanta sa buhay, at ang mga bata ay naglalaro pa sa bangketa, ginagaya ang hari ng espada, si Yoon Sejun. Napagtanto ni Jihan na talagang na-teleport siya pabalik sa mga panahon ng kapayapaan ng walang babala. Para makasiguro, tinawag niya ang kanyang status window upang makita kung ang kanyang mga kakayahan ay na-reset din. Siya ay ibinalik sa level 2, na nagpapatunay na siya ay bumalik na sa nakaraan, sa puntong unang pumasok siya sa liga. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari, pero ito ang perpektong pagkakataon para sa kanya. Kung gagamitin niya ang impormasyon mula sa kanyang nakaraang buhay, may pagkakataon na mababago niya ang hinaharap, at kailangan niyang baguhin ito upang maprotektahan ang lahat sa pagkakataong ito. Sa kaalaman ng katapusan ng laro, sisiguraduhin niyang iba ang lahat sa pagkakataong ito. Noong taong 2020, may matibay na katayuan ang Korea, at mayroon silang isang nagtatagumpay sa mga chart pagdating sa lakas. Sa mga nangungunang manlalaro sa mundo, may 11th na itinuturing na pinakamahusay, at sa mga 11 na ito, may isa na nagtatanggol ng ikatlong pwesto. Siya ay isang lalaking may nakakasilaw na lakas na kayang talunin ang isang dosenang manlalaro sa isang atake lamang. Ang lalaking iyon ay si Haring Espada Yoon Sejun, at siya ang dahilan kung bakit ang Korea ay may matibay na hawak bilang isa sa pinakamalalakas na bansa sa mundo. Siya ang karangalan at kayamanan ng Korea, at dahil sa kanyang pakikilahok sa Battle.net, nakuha niya ang titulong pinakamalakas na mandirigma, at nagawa ng Korea na mapanatili ang mataas na ranggo sa loob ng Hilagang Silangang Asya. Sa hindi bababa sa nagawa nila iyon hanggang sa araw na nagkataon lang na muling isinilang si Jihan. Sa araw na iyon, personal na inihayag ni Yoon Sejun na nagpasya siyang palitan ang kanyang pangalan sa Ryuhei at maging naturalized na mamamayan ng Japan. Dapat sana'y isang normal na araw ito noong Hulyo taong 2020, pero sa araw na iyon, nakatanggap ang Korean Battle.net ng pinakamalaking pagkabigla sa kanilang kasaysayan. Laging kinaiinisan ni Jihan ang pagtingin sa mukha ng lalaking halos nagdulot ng kapahamakan sa Korea. Pagkatapos umalis ni Yoon Sejun, ang Korea ay nahulog sa malaking kaguluhan. Mula sa paghawak nila ng mataas na ranggo sa Battle.net, naharap sila sa sunod-sunod na pagkatalo, at sa huli, bumagsak sila sa ranggo sa loob ng liga sa isang nakakatakot na bilis. Basta umaasa na lang ang mga tao na walang malaking pagbabago sa ranggo, at iniisip nila na marami pang mga matatalino at may potensyal na kabataan sa bansa na makakatulong sa Korea na manatili kahit papaano sa top 20. Sa ganitong uri ng defeatist na pag-iisip, hindi na nakapagtataka kung bakit sobrang bumagsak sila. Walang sinuman ang nagpakita upang punan ang kawalan ni Yoon Sejun, at lalo pang lumala ang sitwasyon sa paglipas ng panahon. Magiging iba sana ang mga bagay kung nagkaroon ng kaunting oras pa, pero sobrang brutal ng Battle.net. Pagkatapos magsimula ang Space League, naging mas seryoso ang mga bagay. Noong una, ang Battle.net ay tinatrato na parang laro, pero ang Space League ay ginawang isang labanan para sa kaligtasan. Kung may mamatay sa laro, mamamatay din sila sa totoong buhay. Nagpakita rin ng mga halimaw sa mga bansang bumagsak sa mas mababang ranggo, at magaganap ang isang panig na pagpatay sa mga bansang iyon. Matapos umalis si Yoon Sejun at bumagsak ang Korea sa mas mababang ranggo, ito ay tuluyan ng nawasak. Ang mga nakaligtas ay nagtipon-tipon at nagsimulang magsabi na kung nanatili ang hari ng espada, magkakaroon sana ng ibang wakas ang Korea. Ganyan kahalaga ang Sword King. At higit pa rito, siya ay bayaw ni Jihan. Upang ilabas ang kanyang galit, sinira ni Jihan ang isang litrato ng pamilya ni Yoon Sejun na nakasabit sa sala. Jihan ay nagtataka pa rin kung bakit mamahalin ng kanyang kapatid ang isang katulad ni Yoon Sejun, at kung gaano kaiba ang mga bagay kung siya ay buhay pa. Ngayon na tapos na siyang magbalik tanaw sa nakaraan, panahon na para alamin kung ano ang gagawin sa kasalukuyan. Maganda na bumalik siya sa nakaraan, pero sa ngayon, sobrang pangit ng kanyang mga stats. Noong kabataan niya bago ang Space League, ginugol niya ang lahat ng kanyang libreng oras sa pag-inom at pagsusugal ng kanyang pera. Hindi niya alam kung gaano kahanga ang kanyang regalo noon. Ang isang regalo ay isang espesyal na talento na ibinibigay sa isang manlalaro kapag umabot na sila sa edad na 18. Kaunti lamang ang mga manlalaro na nakatanggap ng regalo, at dahil si Jihan ay malas na nakatanggap ng pinakamababang ranggo ng regalo, isang F-rank, Ginamit niya ang kanyang kakayahang hulaan ang panalo sa mga laro at nagsugal bilang kabuhayan. Hindi niya alam noon kung gaano kahalaga ang magiging kanyang kakayahan dahil ito ay isang kakayahang lumalabas lamang pagkatapos ng paggising nito. Sa kabila nito, hindi nito binabago ang katotohanan na ang kanyang mga stats ay kakilakilabot at ang ganitong uri ng stats ay dapat pag-aari ng isang level 1 na manlalaro. Gayunpaman, sa kalagayan ng kalasingan, napainom siya ng potion ng karanasan na akala niya ay alak, at iyon ang nagpa-level up sa kanya. Nakakatuwang isipin, mayroon din siyang maraming achievement point. Bukod sa katotohanang wala silang silbi at walang halaga, sigurado si Jihan na wala siyang nagawa bago siya pumasok sa liga, kaya nakakabaliw na mayroon siyang lahat ng mga puntong ito. Posible na ang lahat ng mga pagbabagong ito ay nangyari dahil siya ay bumagsak. Sa ngayon, nagpasya siyang tingnan ang kanyang inventaryo, at may isang bagay doon na agad niyang napansin. Ito ay isang Achievement Points Exchange coupon na nagbibigay ng espesyal na benepisyo sa huling nakaligtas na piniling muling hamunin ang laro. Siyempre, ito ay ginawa espesyal para sa kanya, at ito ay isang rank X item na nangangahulugang ito ay napakakapakipakinabang at bihira. Ginamit niya ito kaagad, at inactivate ng sistema ang isang tindahan ng mga tagumpay para sa kanya. Ang tindahan ay may mga bagay na eksklusibo para sa kanya na ibinibenta, at maaari pa itong ma-upgrade gamit ang isang tiyak na bilang ng achievement point. Malaki ang posibilidad na makakakuha siya ng mas maraming pagpipilian kung mag-upgrade siya, at kailangan niyang bumili ng isang bagay na maaari niyang simulan agad gamitin. Walang masyadong pagpipilian sa tindahan, kaya sumuko siya at sinubukang i-upgrade ito. Ang level 2 na pagpapalawak ay hindi nagbibigay ng kahit anong partikular na kapakipakinabang, kaya't in-upgrade niya ito sa level 3, at muli, hindi ito gaanong kapakipakinabang sa kanya. Sa natitirang 50,000 puntos, kung i-upgrade niya ang tindahan sa level 4, magkakaroon na lang siya ng 10,000 puntos. Habang tumataas ang antas ng pag-upgrade niya sa tindahan, mas magiging mahal ang susunod na pag-upgrade, kaya't mayroon na lang siyang dalawang pagpipilian. Maaari niyang bilhin ang lahat ng mga item na available sa kanya ngayon, o magpusta ng kanyang mga puntos at mag-upgrade sa level 4. Palagi na siyang masugid na manunugal, kaya't malinaw ang pagpipilian. Ipinataas niya ang kanyang tindahan sa antas ng achievement na 4, at agad na nagbunga ang kanyang mga aksyon. Ang susunod na antas ay nagbubukas ng isang item na tinatawag na Urgent Restoration. Pinapayagan siyang ayusin ang ibang mga bagay mula sa depektibong estado patungo sa perpektong estado. Mga magagandang resulta tulad nito ang dahilan kung bakit hindi siya makapagpigil sa pagsusugal. Paano siya titigil kung paulit-ulit siyang nananalo ng jackpot?
Ngayon na nakuha na niya ang kakayahang ito na kahit na mga dilis, panahon na para sa tunay na pagsubok ng kanyang mga kakayahan. Pumunta siya sa isang silid sa ibang bahagi ng malaking penthouse at ginamit ang kanyang hinlalaki upang buksan ang access sa isang espesyal na lugar. Ito ang silid paglalaroan ni Yoon Sejun, at halos nagulat si Jihan na kinikilala pa rin siya ng sistema bilang isang miyembro ng pamilya, kahit na wala na ang tunay na may-ari ng silid. Bilang karagdagan, wala siyang dahilan para magreklamo tungkol sa libreng regalo na ito. Binuksan niya ang inventaryo ng Battle.net Connector at natagpuan niya ang hinahanap niya. Ito ay isang item na tinatawag na Dongfang Shuo's Spoiled Brush, at ito ay isang A-rank na item na kahit ang inventaryo ay inilarawan bilang walang silbi. Ngunit sa kaunting tulong mula sa kanyang bagong Urgent Restoration Tool, nagawa niyang ayusin ito at ibalik ito sa kung ano talaga ang gusto niya. Ang A-rank na Spoiled Brush ay nagiging isang SS rank na item na may koneksyon sa Martial God. Bago pa man niya mapagmasdan ang kanyang nagawa, isang notification ang lumabas na nagsasabing malapit nang magsimula ang tutorial para sa Gangnam Bronze League. May natitirang 10 segundo na lang bago siya tawagin sa arena, kaya wala nang oras si Jihan para mag-aksaya. Tinawag niya ang kanyang status window at ginamit ang brush para magbago ng kanyang stats. Ang dahilan kung bakit siya nakasikat at naging ikapitong pinakamagaling sa mundo sa kanyang nakaraang paglalaro ay dahil sa isang kakayahang kalaunan ay nagdala sa kanya upang tawaging Martial Saint. Ang natatanging estadistikang ito ay pinagsasama ang kanyang lakas, liksi, at HP na mga katangian sa isa at tinatawag itong martial power. Ang brush ay iniwan dahil ito ay nasira, ngunit dahil dito, maaari na siyang magsimula ng kanyang paggising. Natapos niyang magsulat nang magtapos ang countdown, at siya ay sapilitang nag-log in at tinawag sa Battle.net League. Ang misyon ng tutorial na ito sa Bronze League ay kaligtasan, at ang mga manlalaro ay dapat makaligtas laban sa mga halimaw ng Coliseum kasama ang 100 pang ibang manlalaro. Kapag kalahati ng mga manlalaro ang natira, magtatapos na ang laro ng kaligtasan, at matutukoy na ang mga nanalo. Agad na sinuri ni Jihan ang kanyang status window nang siya ay tawagin, at nagpasalamat siya nang makita niyang somehow ay nagawa niya ito. Nakuha niya ang martial power, at dahil dito, nakakuha pa siya ng 1,000 achievement points bilang gantimpala. Ito ay unang hakbang pa lamang sa kanyang pangunahing layunin na makuha ang Nameless Divine Art, ngunit sa upgrade na ito, madali na siyang makakalusot sa Bronze League. Binalaan din siya ng sistema na nakakonekta siya sa Battle.net ng walang connector, kaya dahil dito, tiyak na mararanasan niya ang 100% ng sakit sa laro. Naalala ni Jihan ito bago nagsimula ang Space League. Sa panahon ng tutorial, nagawa ng mga tao na mabawasan ang sakit sa pamamagitan ng pagbili ng mga connector.
Ang ginamit ng kanyang bayaw na si Yoon Sejun ay isang high-end na produkto na nagbabawas ng sakit ng hanggang 99%. Balak ni Jihan na gamitin iyon ng mabuti sa hinaharap, pero sa ngayon kailangan niyang mag-manage nang wala iyon sa laro. Bumukas ang menu ng mga tagumpay at ipinakita sa kanya na mayroon siyang limitadong misyon. Kailangan niyang makamit ang numero 1 sa tutorial, at bilang gantimpala, bibigyan siya ng 1,000 achievement point. Wala ito sa kanyang nakaraang buhay, ngunit magiging madali para sa kanya na matapos ang misyon na ito dahil sa tulong ng martial power. Sa wakas ay nagsimula na ang laro, at hindi pa man lumilipas ang isang segundo mula nang ibigay ang abiso, may isang tao na tumatakbo sa likuran niya na may nakataas na espada. Ang biglaang umaatake ay mukhang nagmamadali upang mahuli ang isang baguhan na hindi handa at makakuha ng isang libreng at madaling kill, ngunit nagulat siya nang madali itong mapigilan ni Jihan gamit lamang ang dalawang daliri.